Ay. Swahe ba to? Swahe to, di ba?
Ano?
Manamis namis. Pero, ang tanong,
450 na.
<laughs> tamban nga. Ito nga yon. Ayan mga Kafarmer, sa magandang buhay. Grabe to, oh. Nandito kami ngayon sa Balanga Public Market dahil binalikan namin yung ano. Bibili ako ng <laughs> tinapa. Ayun, tinapa po ang target namin dito. Ayun. Okay. So, napadpad kami dito sa parking nila. Ngayon lang ako, first time. Dahil araw ng palengke, yung parking na mahaba, doon ay may mga tiyanggi. Oh. So ngayon, dito ang parking yan.
Bubugbugin ko kasama bro, gugulat ako ay. Ba, ang nadali mo na yung biyahe ah. Puta siguro yung upuan ng motor mo. Para na ihiyay.
Ay. Ay. Ano kayang meron araw ng palengke? Baka mas marami. Lala ako nung ano dito eh. Nag-ice cream. Farmer.
Bumili tayo
Ito masarap ang ice cream nila dito.
Nara.
Ayan oh. <laughs> Ayan po yung ice cream. Hindi talaga umaalis ano. <laughs> Ayan. Araw ng palengke. Tingnan natin ang mga kakanin. Pero dami natin kakanin.
Sibuyas?
Ha?
Puting sibuyas?
Puting sibuyas. Doon ako bibili sa palengke. Arayat. Ubas, binigyan tayo ni Edmond kahapon. Oh, ayan yung malalaki na daming kakanin ngayon. Araw ng palengke. May beringhe. Siomay. Kamuting kahoy. Tama ba?
Dalawa.
Hmm.
Ha? Oo, daming ulam. Sabi ko sana nga dito tayo kakain eh. Ayan. Ganda, no? Tapos tingnan natin tong mga ano, mga ulam nila. Sabi ko nga sana dito na kami kakain eh. Kaya lang naayaya ako ni Bebe, oh. Sarap sana. Wala na, oh. Gata, oh, laing. May torta pa, oh. Sinigang na bangus. Galing kasi kami ng Orani, kumain kami doon sa yung pansit luglog daw. Dito ko sana gusto kumain. Kaya lang, nanalo siyempre yung asawa. <laughs> Isa, yung pansit luglog na matanda na doon, yung gawa sa bigas. Opo, Orani. Dito sana ako kakain. Hindi, yung isa pa po, yung doon sa may China Bank. May fried rice, may... Sarap naman. Eto. Oy. Bangus. Pansit, may palabok sila. Ah, yung pansit palabok na dito, noodles ng spaghetti. Oh. Purings lechon and sarsa. Wow. Bago yata yun ah. Maganda ito ah. Meron pa siyang ano, breakfast.
Kasi may na yung
Ano? Nauhaw ka? Nag-emergency call ka ata kay Vladimir Putin? Oh, may lechonan. Ang target natin dito ay tinapa. Si Ma, bibili ko na rin ng tinapa. Dahil masarap ang tinapa dito. Talagang golden. Linuto sa usok. Dito maganda mamalengke kasi tingnan nyo naman, 'di ba? Tiles. Oh, safe na safe, walang tumutulo. Malinis. Tapos meron silang SRP. Ayun oh.
O, di ko alam kung nasusunod. <laughs> Eh, ang ano lang dito, medyo madilim. Kulang sa liwanag. Ayan o. Lalo-lalo na dito sa meat section, syempre, mas maganda yung mas maliwanag po talaga. Maingay, ano? Oo. Oo. Walang gaanong isda ngayon, bagyo eh. Makikita natin, ayan, tilapia bangos. Pero ito, oh, may ano sila, oh. Pampano, oh. Ay, hindi. Lapad ata ito. Oh, lapad. Isdang lapad. Ha? Hindi ko alam kung ano yan. Dito tayo, ikot pa tayo. Panalo yung ano, salmon. Magkano kaya yung slice ng salmon na yon? Mahal yun? Na? Salmon na, oo, yung belly. Ano, gata pala. Papagata ko yun. So wala nga talaga. Oh. Bangus talaga lang ang makikita. Seryoso. Seryoso siya. Kitang, ayan. Suwahe. May naligaw na sugpo. Oh. Sama ang panahon eh.
Tanghali.
Ah, halo-halo oh. May kitang din siya. Maliit na talakitok. Eh, sapsap. Oh. Ha? Kitang. Eh. Bibili mo ng pangihaw si Billy?
Ihaw, kitang na.
Sa'yo to?
Sarap ng inihaw niyan.
Sige, bigyan mo ko lahat.
Fresh na fresh, oh.
Magkano? Ito bayad ko sa Lilia.
Salay. Salay, salay.
Magkano kasi kitang sa ulan?
300. Tanong mo. Dami pa rin seafoods, ha. Kahit maulan. Sapsap, magkano kaya ito? Magkano po yung sapsap? 300.
Kanya ba rin to?
Hindi, yung kitang dito yan kay ate. Ay, te, sa inyo tong kitang?
Sa akin, sir.
Magkano po? 300 din naman pala eh. Oo. Kaya mo?
Yan na?
Oo, oh, ayun, malalaki oh. Mga ano yan, 4, 5. Yan. Yan na. Iyon. Ayun, oh, pusit oh. Yan. Oo, sige. 300. Ang dami rin kitang ngayon dito.
Yan, bili mo kay Papa yan.
Ay, grabe, puga. <laughs> Boy, puga. Ito po ay Imelda, mga ka-farmer. Ayan. Masarap tong isisigang. Kaya lang minsan, pag natsambahan mo, may lasang gilik din. Nakabili din ako dati lasang gilik yan. Pero ito malamang dito. Isdang ano yan, yung para sa may dagat.
150 lang po talaga, madam.
Espada.
150, boss.
Oh, 150 ang kilo espada. Tingnan natin ay wala na si Manang. Bang, walang kamatayang isda. Tilapia. <laughs> Ano na? Kano? Ah, bilis na eh. 600. Busy busy. Ang palengke. May swahe rin dito. Nakarating din yung mga swahe pero minsan wala. Mahirap. Ang bangus nga dito mga ka-farmer, Bulacaners. Ayan oh. Lalaki.
Ah, dito meron pa bangos. Bangos din yung sa kabila. Ano ba ito? Imelda rin. Nasaan na yung aking kasama? Ay. Pangiti ka. Ha?
Ay, yung pusit na maliliit. Gusto kong tanong, pero sabi ko mukhang mahal.
Oh.
Tinanong nung ale, 600.
Ale, magkano?
Sabi niya, ala, sabi niya, parang kumakain ng pera.
Wow.
<laughs>
<laughs> Suwahe. Suwahe. Oh. Oh, buhay pa yung kitang, oh. Bebe, buhay pa ang kitang, oh.
Sariwa-sariwa po din. Hindi ka magsisisi.
Oh.
Talagang sa kwan. Oh, hanap mo ba?
Dami.
Dito, magkano?
Kumikislap-kislap pa. Ito swahe. Ay. Swahe ba to? Swahe to, di ba?
Ano? What?
Manamis-namis. Pero, ang tanong.
450 na.
<laughs>
Kapresyo lang din po nung ano eh, ng yellow.
Ang tanong, 450. Tumatalon-talon pa, 450 lang. Mura na.
Na kayo, marami isang kilo.
Ano? Ayaw. Ayaw ng ating budget manager. Kaya wala kang benta eh. <laughs>
Magandang umaga, sir.
Tuloy nga ni brother.
Bilugan yan, di ba?
Ah, oh, bilugan. Ayan na, tayo pupunta na sa ano. Ang ganda ng swahe ah. Pero ano na yun, okay na yung presyo nila. Hindi naman mataas. Hindi rin naman ganun kababa. Tama lang. Oh, tayo naman, lagi naman kami namamalengke mga ka-farmer. Kaya meron pa kaming mga kailangan ubusin din. May nabili pa ako kay Nanay Conching na alimango, nandun pa. May alimasag. Ayun sa Orani, dami namin nabili. Kaya pang 1 week na naman yun. Tsaka bala ko magmariveles. Mariveles. Tapos Subic, Masinloc. Pagka gumanda-ganda ang panahon. Dito na tayo.
Ano ba yung ating suki?
Ay, hello kuya.
Ano kasi yung binili ko sa yung...
Yung white danggit po.
Hindi, yung ano, yung tinapa nun? Ay, ito ba?
Ah, tamban. Bagong luto po.
Tamban nga. Oo. Tamban nga. Ito nga yun.
Mataba po yung nabili ko. Yung mga bagong luto.
Oo.
Yung bangus ko lang.
Eh, meron din silang bangus dito. Ayan, oh.
Tanong mo kami kano.
Papabakin niyo po.
Oh. Hindi.
Magkano sa bangus?
Pang ano?
<laughs> Yung tilapia, bili ko.
Pangkain eh.
Ayan, kasama niyo na si ate.
Bigay mo kay Papa Yam yan. Galit siguro. Wala pa. Ayun na, may padas ka na, no. Ayan, no, ah. Espada. Ayan na, meron na po sila. Nung nakaraan, wala. Oh. Ang tuyo.
Yan po tuyo.
Hindi, target ko ano? Tinapa. Ano, bebe, ilang tinapa? Pwede ko i-freezer na lang muna yan para ano na.
Apo, mas maganda po. I-freezer niyo lang.
Oo.
Bili kang dalawa.
Magkano ang kilo?
240 po yung 200 nyo na lang.
Ayun. Dahil dito ang bilihan ng...
Ayan, may espada na oh.
Ayun, oh, may espada na, oh.
Ngayon lang dumating.
Ang talim, grabe. Talim na espada niya. 2 kilo.
Balot lang po.
Oo. Kasi mabigyan ko din. Ito, ano naman tong isdang ito?
Ayan po, bestseller din po yan. Salinas, tinapang Salinas.
Ah, salins. Wow.
Ayun yung nabili natin sa
Sarap din naman salinas, ano. Iyon, oh.
Console.
Tongsoy. Ayun yung tongsoy.
Sarap yung sampalaya.
Sarap kasi ng ano ng tinapa ng Porta Ribas. Talagang tinapa, hindi yung kinukulay. Yung iba nakakita ko, lalaga tapos kukulayan, tinapa na. Para kang kumain ng paksiw na walang asim. <laughs> Ito talagang smoke, ano. Yan naman ang kaibahan po ng tinapa rito sa Balanga kasi sigurado ka. Uy, yaman, ano. Binalikan ko yung tinapa. Alam mo bang hindi ako nakatulog isang gabi dahil
Natikman niyo yung tamban.
maghahapunan na, nasa isip ko may lulutuin pa ako. Wala na pala.
Magkano po sa tamban?
Oh, patay.
Magkano ba yung tamban, Shena? 240, 200 na lang. 200 na lang.
Ayan, oh. Dito kayo sa ano, kanino kasi ang pangalan nito? Pinagpangalan eh. Ayan, oh.
Boots lead.
Oh, Butslin.
Bakit?
Diba? Sila yung nagluluto noon, bebe, yung tinikman natin na ano.
Yung may sapsap.
Oh, na may sapsap. Gusto mo na sapsap?
Ayan po, may bagong dating.
Namimiss siya ron sapsap eh. Ayun oh. Ayan oh.
Baka masakit
Sapsap. <laughs> Tapos yung mga gustong bumili, yan, inuulit ko na naman, baka may hindi pa na first time makapanood, mga ka-farmer, yung mga magbabaon po ng dried fish, dito po kayo sa likod ng Balanga Public Market. Nandito po ang lahat na halos na hinahanap ninyo. Ang tuyo nila dito hindi maalat. So, masarap. Gawang Porta Ribas, Balanga, Bataan. Oh, yung ano nila talagang masarap talaga yung kanilang tinapa. Oh. Ayan oh, kompleto po ang kanilang mga dried fish dito. May pusit, may dilis, may danggit, may espada, may hibe. Ayan. Tapos ang kinaganda, pwede mo nang ipa vacuum pack. Ayan mo, magba-vacuum pack sila diyan. Canning, pwede rin. Yung canning daw, kunyari ipapalata mo bagoong, buksan mo ulit pagdating mo doon, tapos saka mo na i-freezer. Baga parang pambiyahe lang yung canning. Ayun po yun. So ayan, ang haba niyan, buong likod yan. O mamimili na lang kayo. Ayun. Yun doon, may mga dried fish na ibang klase naman sa kabila, sa may dulo. Yung ano bang mga isda nila dyan, yung mga malalaki. Oh. Ayan po, may tinapa sila. Ayan, ito yung bataan. Halos lahat naman po dito, yung mga tuyo na binebenta ay galing Porta Ribas. Pang-export. Hindi pala pang-export, pang-baon. Ayan oh, ganda oh. Sabi ko nga, pag kailangan nila ng ano, punta dito. Dahil masarap yung tuyo nila. O, tingnan nyo naman po, oh. Hindi ito maalat. Hindi kagaya ng ibang tuyo na balot na balot sa asin. Di ba may nakita ko noon? Ay, sa mga, sa ano ata yan?
Ano yun? Parting Bisaya.
Bicol. Bisaya na. Ito pong lahat ng tinapa galing na dito. Sa Porta Ribas yan.
Ito lang luto yan.
Sarap. O, ayan, nakabili na naman tayo. Naka-reload na naman. Doon na natin kukuhanan, ibibigay kay Ma.
Hmm?
Sa, oo.
Sa atin? Iwalay mo na kaya?
Bili na lang tayo sa pan, ha.
Si Ma?
200 lang naman, eh.
Oo, pini-freezer niya rin naman ata eh.
Oo. Ito tamban.
Ito langgonisa. Langgonisa. Skinless longganisa.
Pure alige, ayan, oh.
Kaya i-ano mo kaya?
Yung sunso.
Gusto mo rin?
Hindi, para iyan na lang natin, i-mix na lang natin kay ma'am.
Ah, hap-hap.
Tapos meron din tayo eh.
Ah, tungsoy.
Sa kalahat, oo.
Pwede rin.
Isang ganun na lang.
Yung mas payat pa dito ah.
Magkano po doon?
150. Basta skinless.
Tungsoy.
Ayun nga, bago hinahanap.
Ayan. Ito, banak.
Ah, pangpang malalaki.
Banak na tinapa.
Kaso frozen po siya.
Ah, pero dito din gawa. Oo. Buti hindi nauubusan ng ano, masama ang panahon. Stock pa yan.
Ano po, naka-freezer lang.
Ah.
Bago umulan, naka-freezer lang.
Nakapag ano na sila, no? Oo, tama, tama. Galing ah. So yun pala. Naka-storage na, no? Oo, may storage na rin. Para pag tag-ulan, may mga ibebentang tuyo. Oo. So hindi po pala kayo mangangamba na maubusan pag tag-ulan. Hanapin mo lang si Bootsy. Bootsy. <laughs> Kayo ba yon? Ah, so ibig sabihin kayo may-ari nito? Oh. Yun naman pala. Mas masarap magtinda ng ano, no, dried fish, ano? Ayan.
Thank you.
Di, dinadayo din kasi ng mga ano to, mga balikbayan talaga. Balanga, Bataan.
Kaya pagka namimili sila parang
Oh, vacuum. Ayun po mga ka-farmer, ah.
kwento nila, tinitipid nila doon.
Oo.
Hindi naman daw nagbabago lasa.
Ayun pala, oh. Pwede nyong i-frozen. Kasi isa lang to, yung mga palengke talaga na may ano, no, sa Orani wala, kokonti lang ang ano. Dito talaga, ang bandang ano. Tsaka masarap po yung tuyo nila. Although syempre hindi naman na lahat yan galing gawa dito kagaya po niyan. Pero kompleto mabibili ninyo. Ayan na. Okay na. Ayan na. Ang dami mo nang binitbit akin yan.
Sa'yo na isa.
Yung isda mo, andyan na, okay.
Nandito.
Oh, girls. Thank you, thank you. Ayan. Maraming salamat.
Ay, yung bangus nandito na.
Oo, ayan na. <laughs> Ayan. Maraming salamat, Balanga Bataan, sa masarap ninyong tinapa, syempre.
Ipo-frozen lang. Yung mga balikbayan daw, kinikwento nila, tinitipid-tipid nila kasi umaga isang taon, ganon. Tapos pini-freezer.
Siyempre. <laughs> Aamuyin mo lang daw.
Oo. <laughs>
Magpiprito ka ng isa.
Oo.
Sasabit mo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Babalon eh. Tsaka si Bandolp. Ay. Swerte pa rin tayo ah. So, ayun.
At huwag mo ubusin. <laughs>
Inaubos amoy eh, no? Ay. Eto, i-freezer mo din. Bagay, kung gusto mo naman ng ano talaga, mabilis lang biyahehin. Ay, pasalubong sa bata. Ayan. So, ayan po mga ka-farmer, araw ng palengke. Same pa rin naman ang makikita dito. Hitik na hitik. Ang kaibahan lang ay merong mga tiyanggi-tiyanggi sa gilid. So, medyo masikip ang parking. So, anong araw ngayon? Today's Thursday. So, kung gusto nyong iwasan, huwag kayong pumunta ng Thursday. Kung gusto nyo namang makuha yung Thursday, ay, araw ng palengke, di Thursday kayo pumunta.
Ice cream pa mo.
Oo. Ayoko na. <laughs> Bubundat na bundat ako. Oo. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. At gusto ko palang batiin si ka-farmer Lorenzo Sigua. Happy birthday sa'yo. Kalimutan kitang batiin kahapon. So ayun, happy happy birthday sa'yo. At hope to see you, syempre. At ingat ka dyan. So ayan, malapit na. Happy birthday ulit, ka-farmer Lorenzo Sigua. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang at magandang buhay.